Ang nakaraan, makikita si Walter na may madilim na ekspresyon habang nakaupo sa loob ng kanyang silid. Binabasa niya ang isang liham na naglalaman ng mabigat na balita, ang pagkamatay ng anak ng pamilya Daigold. Lalong sumidhi ang tensyon nang mabasa niya ang akusasyon, si Ghislaine ang itinuturong may sala sa insidenteng ito. Kasunod ng liham ay isang matinding babala. Pinagbantaan ng pamilya Daigold na sila'y maghihiganti, isang malinaw na pahayag ng digmaan. Nagpatawag ng agarang pagpupulong si Walter kasama ang mga kawani ng kaharian ng Perdiem. Karamihan sa kanila'y litong-lito, hindi makapaniwala sa mabilis na pag-ikot ng mga pangyayari. Ngunit si Ghislaine, ang ating bida, ay alam ang tunay na dahilan sa likod ng papalapit na digmaan, ang Runestone. Hindi makapaniwala ang lahat sa pinagtaksilan sila ng kanilang mga tagasunod. Hindi pa man sila ganap na nakakapagdesisyon at nakapaghahanda, isang masamang balita ang dumating. Ang mga kalaban, nasa harapan na ng ating tarangkahan. Nagulat ang lahat, walang sino man ang nakaasang darating agad ang pamilya Daigold sa mismong pintuan ng kanilang kaharian, na pinangungunahan ng Conde Daigold at ni Victor. Alam ng ating bida na sila ay preparado at ang kanilang morale ay napakataas. Agad niyang inilapit ang ulo sa tenga ni Walter at may binulong, na lubusang ikinagulat ni Walter. Agad na naghanda ang ating bida sa paparating na digmaan. Saad niya sa sarili, ibubuhos ko ang lahat ng meron ako para baligtarin ang sitwasyon. Agad siyang nagpatawag ng pagpupulong sa kanyang elit na grupo. Inihayag niya sa kanila ang plano, na lubusang ikinabigla ng lahat dahil sa sorpresang pag-atake. Ang layunin ng ating bida ay atakihin ang pangkat ng Panastos. Ngunit hindi niya alam ang kinalulugaran nito. Gayunpaman, alam niyang malaki ang maitutulong ni Belinda, kaya inatasan niya ito na alamin kung saan matatagpuan ang pangkat ng Panastos. Ngunit may pinakamakapangyarihang alas ang ating bida para tapusin ang digmaang ito. Makalipas ang ilang araw, sa kampo ng unit ng supply ng Daigold. Masayang nagdidiwang ang traidor na Panot, ang dating tauhan ng Perdiem na ngayon ay commander ng supply unit ng Daigold, si Commander Pabro. Masaya ito dahil sa kanilang desisyong pagtaksilan ang Perdiem at sumanib sa panig ni Desmond, bagay na labis na ikinatuwa ng kumag na kanyang kainuman. Masayang uminom ito habang sinasabi, Column, Perdiem. Dagdag pa nito, ang ilang parte ng lupain ay mapapasakanya na raw.
Sa di kalayuan, may mga nagmamasid. Ang hukbo ng ating bida ay natunto na ang kinalulugaran ng pangkat ng Panastos. Ang panahon ay maalinsangan, hindi kaaya-aya, ngunit perpekto para sa kanilang plano. Agad na hinawakan ng ating bida ang kanyang kalubkob at seryosong nagwika. Ito ang perpektong panahon para sa isang sorpresang atake. Sa kanyang pagbaba at pagtakip ng kalubkob sa mukha, sinabi niya sa kanyang mga tauhan. Hindi natin kailangan ng mga bihag. Sa isang madilim at nakakatakot na aura na may matalim na tingin, inihayag niya ang kanyang utos. Patayin silang lahat. Ang pagpapatuloy. Isang nakakakilabot na utos ang binitiwan ng ating bida sa kanyang mga mercenaryo habang papalapit sila sa mga kawal na nakaupo at nagpapahinga. Nagulat ang dalawang bantay nang marinig nila ang paparating na yabag ng mga kabayo. Agad silang napatayo, sabay hawak ng kanilang mga sibat. Halatang natataranta ang dalawa, tila hindi handa sa biglaang pag-atake. Hindi nag-aksaya ng panahon ang ating bida. Siya mismo ang nanguna sa pagsugod, kasunod ang kanyang elit na grupo. Sa kanilang pagdating, walang sinayang na segundo, hinati nila ang mga kawal na tila mga mansanas lang ang mga ito. Maririnig ang malalakas na sigaw ng mga mercenaryo habang isa-isa nilang pinaghahambalos ang kanilang mga kalaban. Ang katawan ng mga kawal ay nahahati, mga laman at dugo'y nagsasaboy sa ere. Nagkakagulo ang buong kampo sa biglaang pagdating ng grupo ng ating bida. Sa di kalayuan, dalawang kabalyerong nakabaluti ang tahimik na nakamasid. Halata ang tensyon sa kanilang mga galaw. Isang pagtambang, bulong ng isa, habang ang kanyang kasama'y mahigpit na humawak sa espada. Nagtataka sila, ano nga ba ang nangyari sa mga bantay? Mabilis na narating ng ating bida ang kanilang kinaroroonan. Isang malakas na pagwasiwas ng kanyang sandata ang agad na nagpatumba sa isa sa mga kabalyero. Kasunod nito si Jillian, gamit ang kanyang dambuhalang palakol, ay tumama sa dibdib ng isa pang kawal, at agad itong napatalsik sa ere. Walang pag-aalinlangan, muling nag-utos ang ating bida, pinaalalahanan ang mga mercenaryo na sundin ang kanilang plano. Sa gitna ng kaguluhan, isang matalim na tinig ang umalingawngaw. Walang dapat na mabuhay, kahit isa. Sa madilim na gabi, maririnig ang malalakas na sigawan sa buong kampo. Isang lalaki ang sumigaw, "Pabro." Halos pasigaw niyang ibinulalas, "Tinatambangan tayo." Tumugon ang panot na si Pabro, ang boses ay may galit at pagtataka. Nakikita ko, sabay irap. Hindi rin ito maunawaan kung anong kalokohan ang ginawa ng mga bantay. Ang dalawa, na kanina'y masayang nagiinuman, ngayo'y natataranta. Pinagpapawisan si Pabro, kita sa kanyang mukha ang takot, ngunit pinilit niyang tibayan ang loob.
Meron tayong libo-libong puwersa. Huwag kang magpanik. Mariin niyang saad sa kasama, pilit itong pinapakalma. Ngunit hindi agad nakasagot ang lalaki. Nauutol ito, tila natutuyuan ng laway sa sobrang kaba. Sa huli, naiusal din ito. Halos pitungpung porsyento ng ating puwersa ay nangamatay na. Habang sinasabi niya ito, makikita ang walang awang pamamaslang ng mga mersenaryo ng ating bida sa buong paligid. Lahat ng kanilang madaanan, pinapaslang nila na parang wala lang. Makikita ang elite na grupo ng ating bida, walang alinlangan sa kanilang malupit na paninindig. Mapagmamasdan si Kaur, galit na nakatunghay sa mga nasa harapan niya, na walang kahirap-hirap sa pagpugot ng ulo ng bawat kabalyerong sumasalubong. Si Jillian naman, sa bawat mabangis na pagwasiwas ng kanyang dambuhalang palakol, ay walang kapagurang bumubutas ng katawan ng sinumang magtatangkang hamarang sa kanilang landas. At ang ating bida, walang pahinga sa kanyang mga pagpatay. Isa siyang anino ng kamatayan na rumaragasa sa gabi, isang masaker ang nagaganap. Sa isang malakas na paghiwa, tuluyang nahati ang ulo ng isang kabalyero, isang karumaldumal na tagpo na hinding-hindi malilimutan ng sinumang makaligtas. Pinagpawisan ang bumbunan ni Pablo, hindi makawalnawala sa kanyang nasasaksihan ng hihikabot ito habang ang mga pawis ay dumadaloy sa kanyang pisngi. Agad na inutusan ni Pablo ang kanyang kasama na tumakbo na. Hindi maintindihan ng lalaki ang sambit nito, habang si Pafro, ang panot, ay nagmamadaling nagsabi, kung mangyayari ito, mawawalan ako ng ulo. Kalimutan na natin ang lupain, nangangambang saad nito. Ngunit bago pa man makaalis ang dalawa, isang malupit na pagtama sa batok ng kasamahan ni Pafro. Parang mga maliliit na patalim ang tumama, mabilis at tumpak. Nanlamig ang lalaki sa kaba, hindi maintindihan kung ano ang nangyayari. Nang marinig niyang umungol ang kanyang kasama, nagpapakita ng matinding sakit, na lalong kinatakot ng matandang panot. Bumagsak ang kasamahan ni Pablo sa kanyang harapan, na nagdulot din ng kanyang pagkabuwal sa lupa. Tila nanigas siya sa takot, ang katawan ay nanginginig, at ang utak ay naguguluhan habang pinagmamasdan ang paligid, nagtataka kung sino ang may gawa ng nakakatakot na pag-atake. Sa hindi kalayuan, isang anino ang gumalaw, si Belinda. Siya ang may pakana ng karumaldumal na pag-atake. Sa lalaki, isang malamig at mapanuring tingin ang ipinukol ni Belinda kay Pablo, ang kanyang mga mata ay puno ng seryosong pahayag, walang bakas ng kasiyahan. Ang ekspresyon ng kanyang mukha ay matalim. Nagsambit ang eabab ng ating bida, nakakatuwa kayong makita dito. Ang tagasunod ni Perdiem, Pablo, ani Belinda, sa malamig na boses. Lalo pang nahintakutan si Pablo nang marinig ang boses ni Belinda. Hindi na siya makagalaw, naguguluhan sa mga hindi kapani-paniwalang pangyayari na kasalukuyang nagaganap sa kanyang harapan.
Ilang saglit ang lumipas, tanaw ang kampo ng supply na ngayoy nilalamon ng naglalagablab na apoy. Sa paligid, nakahandusay ang mga katawan ng mga kabalyero, wala ng buhay, magkakapatong, at animoy bundok ng bangkay. Isa itong tanawin na kay dilim at kay bigat, waring nagpapahiwatig ng tindi ng naganap na labanan. Sa gitna ng lahat, humarap si Ghislaine kasama ang kanyang elite na grupo kay Pabro. Matalim ang tingin nila sa panot na nakaluhod at nakagapos, tahimik ngunit ramdam ang bigat ng presensya nila. Hindi nag-aksaya ng oras si Belinda. Marahas niyang tinapakan ang likuran ni Pabro, dahilan upang mapasubsob ito sa lupa. Isa siya sa mga tauhan ng Perdiem, matigas na sambit ni Belinda, habang hindi inaalis ang paa sa likod ng lalaki. Ipinadala bilang kinatawan ng Diggle. Hindi lang siya nagbenta ng mga mahalagang impormasyon, umaasta pa siyang isang commander ng Diggle. Matiim ang kanyang boses, puno ng galit at pagkadismaya. Tahimik lamang si Ghislaine, walang sinabi, ni walang reaksyon. Habang nakahandusay sa lupa, halos hindi na makagalaw ang hangal, nagmamakaawa ito habang namumugto ang mga mata. Paulit-ulit ang sigaw nito, maawa ka. Buhayin mo ako, pakiusap. Sumusuko na ako. Tahimik lamang ang ating bida. Mataman siyang nakatingin sa nilalang, at sa malamig at seryosong tinig ay nagtanong siya. Sino ang nanuhol sa'yo? Napakagat labi ang panot, halatang natataranta. Nanginginig pa ang kanyang tinig nang agad itong sumagot. Si Count Desmond, siya ang nagutos sa akin. Pinagbantaan nila ang buhay ko, wala akong nagawa. Mababakas sa mukha nito ang hilaw na takot, takot na tila higit pa sa kamatayan. Bahagyang lumalim ang pag-iisip at paghinga ng ating bida habang iniisa-isa sa kanyang isip ang pangalang binanggit. Desmond. Sa kanyang alaala, muling sumilay ang kawangis ni Count Desmond, at mahina niyang sambit sa sarili. Ibig sabihin, siya nga ang may pakana ng pagpapadala ng mga puwersa roon. Samantala, habang nakasubsob sa lupa ang hangal, patuloy ito sa pagsusumamo. Sa gitna ng kanyang takot, nagawa pa nitong sumigaw, na may halong hinaing at pagmamakaawa. Kahit ganito ang kinahinatnan ko, hindi ba't matagal ko nang pinaglilingkuran ng Perdiem? Sigurado akong magbabayad ng malaking ransom si Count Diggle, kikita kayo sa kasunduang yun. Pagmamalaki pa nito, agad na bumaba sa kabayo ang ating bida at inutusan si Pabro na itaas ang kanyang ulo. Nang marinig ito, nagkaroon siya ng saya at agad na sumagot ng may kasiyahan. Nakaluhod siya at may kabang humarap sa ating bida, nagpasalamat sa pagkakataong ibinigay.
Idinagdag pa niya, sa buhay na pinatawad mo, paglilingkuran ko ang Perdiem ng buong buo. Isang malakas na pagwasiwas ng espada ang isinagot ng ating bida, tumama ito sa leeg ng kumag na panot, at agad na humiwalay ang ulo nito sa katawan. Natulala na lang si Pablo, nananatiling nakangiti, isang ngiting puno ng kawalan ng pag-asa, habang unti-unting nawawala ang buhay sa kanyang mga mata. Sa gitna ng katahimikan, isang matalim at malamig na tinig ang bumasag sa paligid. Hindi ko kailanman nanais ang makipagkasunduan sa mga basurang tulad mo. Muling nagsalita ang ating bida, ang tinig niya'y malamig at puno ng puot. Para sa lahat ng pagtataksil sa Perdiem, tanging kamatayan lamang ang kapalit. Isang nakakakilabot na sambit na sinabayan ng matalim na tingin. Nagpasya na ang hukbo ng ating bida na lisanin ang lugar ng supply na kasalukuyang nilalamon ng apoy. Si Belinda ay tahimik lamang na nakamasid sa ating bida, may madilim na ekspresyon sa mukha, tila nag-aabang ng susunod nitong utos. Samantala, lumapit si Kaor at nagtanong, ano na ang susunod nating hakbang? Seryosong tumugon ang ating bida ng walang pag-aalinlangan at agad na iniutos, babalik tayo sa kastilyo. Batid ni Ghislaine sa kanyang isipan, nagsimula na ang pag-atake ng kanilang mga kaaway. Nagbago ang tagpo. Sa malawak na teritoryo ng Perdiem, tanaw ang mga higanteng katapulta ng kalaban na isa-isang pinakawalan, mga batong dambuhala na may bigat at bagsik, tuwirang tumutungo sa matitibay na pader ng kastilyo. Sa gitna ng tensyon, isang lalaking may autoridad ang umalingawngaw ang boses. Ihanda ang lahat, tumutok lang tayo sa kastilyo. Tumama ang malalaking bato sa tarangkahan at balwarte ng kastilyo, nagsimula ang kaguluhan. May utos na ibinigay, aatakihin ang kanilang likuran para tuluyang mailigaw ang depensa. Mabilis na nagsitakbuhan ang mga kabalyero ng Digald, papunta sa kastilyo para sumugod. Sa kabilang banda, nagmamadaling bumalik sa kanilang teritoryo ang ating bida. Mabilis niyang iminungkahi at iniutos kina Belinda at Kaor na sila na ang bahala sa kaliwang pader upang suportahan ang depensa sa pagdating ng kalaban, habang siya naman ay tatango sa kanan. Habang patuloy sa pagtakbo ang kanilang mga kabayo, nilingon ng ating bida si Gillian at tinawag ito upang makuha ang atensyon. Pinagkatiwalaan niya itong magsagawa ng isang sorpresang pag-atake sa base ng kalaban. Ipinaliwanag niya na gagamitin nila ang maliit na puwersa at kakaharapin nila ang libo-libong mandirigma. Tinanong niya si Gillian kung kakayanin ba nito ang misyon. Ngumiti si Gillian ng manipis at buong kumpiyansang sumagot, walang problema. Walang pag-aalinlangan sa kanyang tinig, isang tingin pa lang, halatang buo ang loob at nagliliwanag ang kanyang mga mata sa kasabikan. Kung ito ang inyong pinag-utos, aking kamahalan, dagdag pa nito. Napangiti naman ang ating bida sa sagot ni Gillian. Lumingon si Kaor kay Belinda at sambit nito, yung matandang lalaking yan, laging nakakakuha ng mga masaya.
Hindi nakasagot si Belinda, bagkus, may naalala siyang isang bagay. Agad niyang tinanong ang ating bida kung sino ang nakatoka sa tarangkahan. Habang mabilis na nagpapatakbo ng kabayo tumugon ang ating bida, hayaan na ang tarangkahan. Nagulat ang tatlo at natulala mababakas sa kanilang muka ang pagkalito sa sinabi ng ating bida. Hindi nila alam kung ano ang binabalak nito. Habang tumatakbo, nilingon ng ating bida ang tatlo, habang nakangiti, at sinabi, ang digmaang ito ang magmamarka ng simula ng isang bagong kabanata sa kasaysayan ng Perdium. Muling bumalik ang eksena sa kaharian ng Perdium, kung saan ang harapan nito ay nababalot ng makapal na usok, na tila sumasalamin sa kasalukuyang tensyon at naghihintay na pagsabog ng digmaan. Itinaas ni Walter ang kanyang kamay, at isang malakas na sigaw ang lumabas mula sa kanyang bibig, humanda na sa pag-atake. Ang kanyang tinig ay tumagos sa hangin, isang utos na agad na narinig ng kanyang mga kawal. Sa harapang pader, abalang naghahanda ang mga kawal na may panangga, handang saluhin ang anumang panganib upang bigyang proteksyon ang mga taga-pana sa kanilang likuran. Itinaas ni Randolph ang kanyang espada bilang hudyat. Simulan na ang pag-atake, mariing utos ni Randolph. Huwag niyong hahayaang makalapit sila sa atin, anumang mangyari. Sa isang iglap, nagsimulang umulan ng mga palaso. Ngunit hindi inaasahan ng lahat ang bilis ng paglapit ng mga kabalyero ng Digald, na agad nagtayo ng mga kahoy na hagdanan sa gilid ng pader. Isang sigaw mula sa hanay ng mga sundalo ng Perdium ang narinig, nagsusumigaw na ang mga kalaban ay nagsisimula ng umakyat. Sa isang kisap mata, matagumpay na nilang naakyat ang pader at agad na umatake mula sa harapan. Lubos itong ikinagulat ng depensa, hindi nila inakalang ganito karami at kabilis ang paglusob ng kalaban. Agad nagbigay ng utos si Walter, tinawag ang mga kabalyero sa malapitang labanan na humarap. Buong lakas ang kanyang sigaw, huwag ninyong hayaang makuha nila ang bakod. Sa di kalayuan sa kastilyo, makikita si Conde Digald na nakatunghay sa labanan. Masaya siyang humahalakhak habang pinagmamasdan ang gulo na nagaganap sa kanilang pagsakop. Mayabang na pumalakpak ang matabang konde, habang tumatawa ito ng malakas. Agad niyang inutusan ang hukbo na may hawak ng mga katapulta na maghanda para sa pangalawang pag-atake. May kahambugan pa niyang sinabi habang nakangisi na, kailangan natin silang durugan sa lalong madaling panahon. Makikita naman si Victor na nakakrus ang mga braso habang tahimik lang na nakamasid sa kaganapan. Matalim siyang nakatingin habang iniisip, so, ito na ang katapusan ng Hilagang Lobo.
May konti akong pag-asa, pero muling bumalik ang eksena kung saan makikita si Walter na naghahanda upang salubungin ang pag-atake ng isang malaking kabalyero sa kanyang harapan. Nakatutok siya sa galaw nito habang nakababa ang kanyang espada. Pag-angat ng kanyang espada, mabilis niyang nadepensahan ito, at sa isang iglap, agad niyang inatake ang tagiliran ng hangal na kabalyero. Ilang saglit lang, napapalibutan na sila Walter at Randolph ng mga sundalong puwersa ni Diggle. Nagtalikuran ang dalawa. Mababakas kay Randolph ang pagod, habang ang ama ng ating bida, si Walter, ay matamang nagmamasid habang nakataas ang armas. Lumingon naman si Randolph at masisilayan sa kanyang mukha ang pagkainis. Inihayag niya, "Ginoo, ang mga pader ay isa na lamang, ngunit sa ganitong takbo, malapit nang mabagsak ang mga tarangkahan." Tinanong ni Randolph ang kanyang Panginoon kung ano ang kanyang ipag-uutos, ngunit wala itong kibo sa umpisa. Napayuko si Walter at napapikit, tila nag-iisip. Ilang saglit ay nagsalita ito at sinabi, "Hayaan na ang tarangkahan." Dagdag pa nito, ang pader lang ang ating panghahawakan. Tila iisa lang ang nasa isip ng ating bida at ng kanyang ama. Naguluhan si Randolph at nakamasid sa paligid, habang si Walter ay naghahanap ng paraan. Agad namang tinawag ni Walter si Scoven. Lumingon si Scoven sa kinaroroonan ng kanyang Panginoon at tinanong ni Walter, nasaan na ang dagdag na puwersa? Tumugon si Scoven, dala ang mabigat na balita. Tinanggihan tayo ng Zimbar at Rayfold, ani niya, malamig ang tinig. Itinuturing nila itong panloob na suliranin, kaya't pinili nilang huwag makialam. Nagdagdag pa siya ng isa pang patalim sa dibdib ng pag-asa. Ni isang tugon mula kay Conde Lodges ay wala. Tahimik ang kanyang kaharian. Napalugmok sa katahimikan si Walter, malalim ang pag-iisip. Samantalang si Randolph ay hindi na nakapagtimpi, nagngingitngit siya sa galit sa kanyang mga narinig. Hindi ito makapaniwala na ni isang suporta ay wala silang natanggap mula sa mga ito. Mariin niyang sabi, mga walang utang na loob. Napamura na lamang siya sa inis. Sa gitna ng bumigat na katahimikan, lumipat ang tagpo sa labas ng kaharian ng Perdiem. Doon, makikita ang mga higanteng katapulta ng hukbo ni Conde Diggle, abalang-abala sa paghahanda para sa susunod na pag-atake. Maya-maya, isang kabalyero ang nagmamadaling sumulpot mula sa likuran, habol ang paghinga at balot ng pag-aalala ang kanyang mukha. May masamang balita, mahal na konde. Sigaw nito, inatake ang ating supply unit, sambit ng kabalyero, hinihingal. Labis itong ikinagulat ni Conde Diggle at napaatras siya sa kanyang narinig. Idinagdag pa ng kabalyero na ang mga sundalong pinadala upang magdala ng supply ay hindi pa rin nakakabalik hanggang ngayon. Sa tingin niya ay may masama nang nangyari sa kanilang supply na pangkat. Biglang napahinto si Diggle, tila isang malamig na hangin ang dumaan sa kanyang katawan. Napakunot ang kanyang noo, at unti-unting nanlaki ang kanyang mga mata.
Hindi, maaari ba yun? Bulong niya sa sarili, hindi makapaniwala sa narinig. Galit na sumigaw ang hangal na si Diggle. Paanong nalaman ng mga per diem na daga, na nakakulong sa kastilyo, ang lokasyon ng unit ng supply at umatake? Agad namang tumingin si Victor sa direksyon ng kanilang supply unit. Napansin niya ang usok na umaakyat mula roon, tiyak niyang iyon ang kanilang unit ng supply. Mababakas ang madilim na ekspresyon sa kanyang muka at sambit sa sarili na. Kaya pala, may isang tao pa rin sa per diem na matapang mag-isip ng estrategyiko. Bagamat natatakpan ng kalubkob ang kanyang mukha, tumalim ang tingin ni Victor, parang nagliwanag ang kanyang mga mata mula sa ilalim ng bakal. Sa kanyang mahinang sambit, ito ay kawili-wili. Kinabahan ang konde na nagtanong, Lord Victor, anong gagawin natin? Wala na tayong panastos para ipagpatuloy ang laban. Tahimik na humakbang si Victor, at marahang tinapik ang mukha ni Diggle, isang kilos na ikinagulat nito. Sa malamig at matatag na tinig, sinabi niya, hindi natin kailangan ng panastos, dahil sasakupan natin ang kaharian sa pagtatapos ng araw na ito. Napanganga ang matabang konde sa narinig. Ngayon pagtatakang saad nito, tumayo si Victor sa harap niya, ang tingin ay diretso sa kastilyo ng Per Diem. Tahimik niya itong pinagmamasdan habang sa di kalayuan, patuloy ang maigting na labanan. Pinagmasdan niya ito habang nasa malayo masusing pinag-aralan ni Victor ang nangyayari, sambit nito sa sarili na, matagal nang nagsimula ang paglusob sa kaliwa at kanang pader, ngunit hindi pa rin ito nabubutas. Ang mga piling sundalo ng Per Diem, kabilang ang Hilagang Lobo, ang tiyak na humahawak sa linya. Agad napansin ni Victor ang harapang tarangkahan na tahimik at walang kaganapan. Tila napagtanto niya ang nangyayari, at ilang saglit lang ay nag-isip siya ng mabilis. Pagkatapos, itinaas niya ang kanyang espada bilang hudyat. Agad niyang inutusan ang hukbo na umabante, at mabilis namang naghanda ang mga sundalo sa likuran ni Victor. Makikita sa kanilang mga mukha ang madidilim na ekspresyon, worry mga mababanggas na leon. Sa isang matalim na tinig, na parang ang bawat salita'y may dalang bigat, sumabog ang kanyang utos, ngayong araw, wawasakin natin ang tarangkahan. Habang itinuturo ng kanyang espada ang kastilyo ng Per Diem. Hanggang dito na muna ang kwento ng ating bida, si Ghislaine. Sana ay nagustuhan ninyo, mga kazens. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like, at i-share ang ating video. Lubos po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta.